Pang. Pang. Pang.
Naman.
Suko ka na ka, Pang?
Hmm?
Suko ka na ka?
Ano?
Pang suko-suko, Pang, ba kaya yaga ra bitaw ko, Pang.
Dili man. Kay pag once gani
Kay ug magsuko-suko mo ka, Pang, yaga-yaga ra mo to ko was madaot imong beauty product.
Dili man kay pag once nga suguon mo, maminaw mo. Kanang cellphone, unya ra nang cellphone hindi mahuman sa trabaho. Pila ra may trabaho, kagamay anang balay. Dali ra kinahumanon ang trabaho. Ano kamo pero unta kung suguon mo, update pud mo. Asa ra man nagbagmahuman yung trabaho, pwede na mo mahigda-higda diha mag cellphone cellphone. Dili kay magsigig. Wa pa na human, wa pay kaon, nag cellphone cellphone na mo sa sunod. Lutuon ko ng cellphone, mao ako ihukad sa inyo ha. Ano mga naw? Ikaw dong, kay ikaw ra man isa, dapat magkuan ka ba, dapat makakatuon ka sa mga trabahoon sa balay. Kay unsag mga minyo mo puhon, wala na mi. Ha, magtanga mo. Kana mo atambag man ako, atambag na si mo ha. Kay para man japon na sa imong kaayuhan. Dili kay magahi-gahi ulo kasabot. Puspusan sa silig. Labay ni dito.